Chicken in coconut milk with papaya and kangkong. My own version, very easy, budget-friendly, at napakasarap po. Ang ingredients po, bawang, sibuyas, kamatis, luya, tatlong siling green, manok, Coco Mama sa gata, sayote, and kangkong. Nagsangkutsa lang po ako ng bawang. And then, isinunod ko na agad yung sibuyas at kamatis. And then, nilagyan ko na po agad ng luya. Hinintay ko lang lumabas yung aroma nila. And then, inilagay ko na po yung one half kilo ng chicken. Tinimplahan ko po siya ng paminta, garlic powder, konting ginger powder, optional lang po yun. And then, nag-magic sarap din po ako ng konti. So, minekos-mekos ko lang yung chicken, pinrito-prito ko ng konti hanggang maging brown ng konti. And then, nilagyan ko po siya ng tubig. Pinalambot ko po yung manok for about mga ten minutes.
Bye.
Nung kumukulo na po siya at malambot na po siya, ayan po, inilagay ko na agad yung sayote. Isang malaking sayote po yung ginamit ko. Marami na po siya para sa half kilo na chicken. Minekos-mekos ko lang din po ulit. Ayan po. Para maging even yung pagkaluto. Dinagdagan ko rin po siya ng water. Ayan, nung kumukulo na po siya, inilagay ko na yung Coco Mama Fresh Gata. Unang piga. So, nilagyan ko po siya ng konting kagat, tatlong siling green. Hello po, while waiting maluto ang ating menu for today. Huling-huli ko po nilagay yung kangkong. Ayan, tinapings ko na po agad yung kangkong at hinalo-halo ko lang po. Niluto ko pa po siya for about mga three minutes. And almost done. My own version. Chicken in coconut milk in sayote and papaya. Kain po tayo. Good vibes only. Thank you for watching. Mmm, sakto ang luto. Kuha na po kayo ng pinggan. Kakain na.